Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naka-abante sa semifinals ng FIBA Basketball World Cup ang koponan ng Estados Unidos. Ito'y makaraang ilampaso ng fan favorites ang pambato ng Italy sa kanilang laban sa Mall of Asia Arena Martes ng gabi, September five sa score na one hundred sixty-three. Muling pinagtibay ng Team U S A ang kanilang lakas kasunod ng natamong pagkatalo sa Lithuania noong isang linggo. Sa unang bahagi pa lamang ng bakbakan ay hindi na lumilingon ang Team U S A na nagpakawala ng sunod-sunod na bola para makaabante ng twenty-two points kontra sa kalaban. Pagsapit ng third quarter ay lalo itong nagpasiklab at tuluyang iniwan ng Italy ng hanggang thirty-seven points hanggang sa tagumpay. Nakatakdang magpulong ang kinatawan ng Estados Unidos at bansang Japan kasama ang Pilipinas para pag-usapan ang umiinit na usapin sa West Philippine Sea. Kinumpirma ito ni Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez sa sidelines ng ginaganap na forty-third Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and Related Summits sa Jakarta, Indonesia. Sa panayam ng media, sinabi ni Ambassador Romualdez na mismong ang dalawang bansa ang humiling ng trilateral meeting sa Pilipinas upang alamin ang sitwasyon sa pinagtatalunang teritoryo at masiguro ang seguridad sa rehiyon. Hindi makadadalo si President Joe Biden sa summit bagamat pinadala nito si Vice President Kamala Harris. Samantala, nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga bansang miyembro ng ASEAN na iwasan ang anumang aktibidad na magpapalala at magdudulot ng tensyon sa South China o West Philippine Sea. Sa retreat session ng ASEAN Summit, iginiit ng Philippine President na ang Pilipinas, gaya ng ibang mga bansa, ay walang ibang layunin kundi ang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Maglalabas ang Department of Education o DepEd ng isang kautusan upang bawasan ang trabahong nakaatang sa mga pampublikong guro sa bansa. Sinabi ito ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa kanyang talumpati sa lalawigan ng Bohol kasabay ng pagdiriwang ng National Teachers Month. Mula sa dating higit sa limampung administrative load, gagawin na lamang itong labing isa. Ayon pa kay Duterte, napansin niya na bukod sa pagtuturo ay mayroon pang dagdag na trabahong sinusuong ang mga guro, kaya wala na anya itong panahon sa pamilya maging sa sarili. Inanunsyo rin ng Vice-Presidente na papayagan ng mga guro na makapagbakasyon o makapag-leave of absence ng hanggang tatlumpung araw o isang buwan.
Idinetalye ng kasambahay na si L V Vergara ang pahirap at pananakit mula sa kanyang amo sa Mamburao Occidental, Mindoro. Naging kontrobersyal ang kaso ni Vergara kasunod ng pagkaka-rescue sa kanya ng mga pulis kamakailan. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights Committee, nakaharap ni Vergara ang mga among sina Franz at Pablo Jerry Ruiz. Kwento ni Vergara, inuuntog siya sa pader, sinusuntok at tinatadyakan ng kanyang amo at dahil sa pananakit ay nabulag ang isa niyang mata. Binalaan naman ni Senator Jinggoy Estrada ang mag-asawang Ruiz laban sa pagsisinungaling dahil kinukonsulta pa ng mga ito ang kasamang apat na abogado bago sumagot. Nabatid na si Vergara ay nagtrabaho sa pamilya Ruiz mula noong twenty seventeen at noong twenty twenty hanggang twenty twenty-three nagsimula ang pagmamaltrato sa kanya. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.